Hello, lovely soul! Ayan, welcome back po sa aking channel. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon is about karma. Yung karma po is resulta yun ng kung ano yung ginawa natin or nasabi natin sa ating kapwa. May good karma, okay? And then mayroon ding bad karma. So, nasabi ko pong totoo yung karma. Masasabi ko pong totoo yung karma kasi nangyari po sa akin. Kapag dumaan po kayo sa spiritual awakening, ang mahirap na pagdadaanan nyo is yung stage 3, yung pagharap nyo sa Dark Night of the Soul. Nung nasa Dark Night of the Soul po ako, stage 3 ng spiritual awakening, kasama po dyan yung karma. Okay? Karma na nangyari sa'yo is pagagalingin yun ng ating Panginoon. And kaya ko nasabing totoo ang karma kasi nangyari sa akin. Pinaalala sa akin ng Panginoon yung isang nagawa ko na bata pa ako noon, mga nasa elementary pa ako. Mayroon akong sinabi sa kapatid ko. Pero yung pagkakasabi ko sa kanya is with conviction. And kaya ko nasabing karma kasi yung nangyari sa akin is karma dahil doon sa sinabi ko sa kapatid ko. Kaya masasabi kong totoo ang karma. Kaya lovely soul, piliin niyo po ang magkaroon kayo ng good karma. So ang good karma kapag good yung ginawa mo sa iyong kapwa, kapag good yung sinabi mo sa iyong kapwa. Pero kapag masama ang ginawa mo sa iyong kapwa, syempre masama rin ang babalik sa'yo. Okay? Kapag masama yung sinabi mo sa kapwa mo, is ganun din yung babalik sa'yo. Sabi nga, likes attract likes. So, kaya, ang gawin niyo po is magtanim na lang kayo ng kabutihan para kabutihan yung aanihin niyo. Okay po? Ganun po yung karma. Yun yung resulta ng ginawa mo or sinabi mo sa iyong kapwa. And yun nga po, totoo talaga yung karma kasi nangyari siya sa akin.
So, yun lamang po, lovely soul. I am praying for you para for your healing, physical man or inner pain yung nararamdaman mo, I am praying for you. And kung mayroon po kayong gusto na ipagdasal ko para sa inyo, i-comment nyo lang po dyan and gagawin ko po para sa inyo, okay? So, yun lamang po, lovely soul. Thank you for watching. God bless and I love you.